Maraming tao ang hindi nare-realize kung gaano ka-attractive ang mga introvert. Iyon ay dahil maraming tao ang hindi naiintindihan kung ano ang ibig sabihin ng pagiging introvert. Halimbawa, maaaring isipin ng mga tao na ang mga introvert ay mahiyain, malungkot, antisocial, o marahil ay hindi nila alam kung paano kumonekta sa mga tao. Maaari nilang ipagpalagay na ang kanilang mga tahimik na personalidad ang nagiging hadlang para sa mga introvert na makipagkilala o kumonekta sa iba. Pero hindi yon ang katotohanan. Kaya ang tanong, ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging introvert? Kung ang mga introvert ay hindi naman mahiyain o antisocial, ano ba ang mga kawili-wiling personalidad nila? Narito ang mga dahilan kaya maraming nabibighani sa pagkatao ng isang introvert. Number one. Pag-iisip. Ang anumang uri ng personalidad ay maaaring pisikal na kaakit-akit, ngunit ang pagkahumaling ay nangangailangan ng higit pa sa magandang itsura. Ang mga introvert ay lumikha ng ibang uri ng atraksyon. Madalas sila ay kumokonekta sa mga tao hindi sa pamamagitan ng kanilang katawan, ngunit sa pamamagitan ng isip. Likas na sa mga introvert ang paghahanap ng mas malalim at makabuluhang koneksyon sa kanilang sarili, sa iba at sa mundo sa kanilang paligid. Regular silang nagsisimula ng mga malalalim na pag-uusap, magtatanong ng mga mahihirap na tanong at gagalugarin ang mga komplikadong problema. Sa mga sandaling ito, ang mga introvert ay nagniningning na nagpapakita ng kanilang mga kakayahan para sa malalim na pag-iisip at emosyonal na koneksyon. Ang pakikilahok sa isa sa mga pag-uusap na ito ay maaaring maging kapanapanabik at intimate para sa maraming tao. Maaaring hindi lamang sila matuto ng isang bagay tungkol sa kanilang sarili, ngunit maaari rin silang kumonekta sa isang tao sa isang malalim na personal, emosyonal at intelektual na antas. Dahil lang sa naging maayos ang inyong pag-uusap ay hindi ibig sabihin na in love ka na. Ngunit kung saan pumupunta ang isip, madalas ang katawan ay may posibilidad na sumunod. Number two, kagustuhan. Ang mga introvert ay hindi kumikilos tulad ng iba. Ano man ang iniisip ng lipunan sa kanila, namumuhay sila ayon sa kanilang sariling mga halaga at mithiin. Naturally, ang mga pagpapahalagang yon ang nagpapabago sa kanila patungo sa isang taong namumukod tangi sa karamihan at pinipiling mamuhay sa kanilang sariling paraan. Sa madaling salita, hindi maikakailang kakaiba ang mga introvert. Habang sinusubukan ng iba na maging karaniwan o sikat, ang mga introvert ay mas gugustuhin na lumihis sa pamantayan. Ang mga introvert ay nagsisikap na maging nakakaengganyo at maging one of a kind. Yun ang dahilan kung bakit sila sobrang attractive. Number three, rare. Merong karaniwang prinsipyo sa mga sales. Kung ano ang hindi masyadong available o rare, yun ang mataas ang value. Sa madaling salita, kung ang isang bagay ay bihira o mahirap makuha, ito ay nagiging espesyal. Siyempre, gusto nating lahat maging espesyal at ang iba ay gagawin ang lahat upang makamit ito.
Ang parehong prinsipyo ang nagpapaliwanag ng isa sa mga pinakakaakit-akit na katangian ng isang introvert. Ang mga introvert ay hindi madalas na nagpapahayag ng kanilang sarili. Madalas nilang itago ang karamihan sa mga bagay sa kanilang sarili, lalo na ang mga bagay na mahalaga sa kanila. Ngunit kung ipapahayag na nila ang kanilang sarili, ito ay magiging espesyal at kaakit-akit dahil tulad ng isang rare na item, hindi ito madaling makita. Number four, misteryo. Kadalasan ang mga introvert ay hindi nangangailangan ng sino man maliban sa kanilang sarili. Sila ay ganap na masaya sa pag-iisa, bihirang umaasa sa mga kaibigan o kapareha para maging kumpleto ang kanilang buhay. Dahil napaka-independent nila, hindi pinahihintulutan ng mga introvert ang maraming tao sa kanilang panloob na mundo. Kaya yun mismo ang dahilan kung bakit naaakit ang mga tao sa kanila. Ang kanilang mga misteryosong personalidad ay pumupukaw ng curiosity sa lahat ng kanilang nakakasalamuha. Gustong malaman ng mga tao kung ano ang nangyayari sa loob ng kanilang mga isipan. Gusto nila ng isang sulyap sa likod ng kanilang malakas at tahimik na panlabas. Ang mga introvert ay maaaring maging misteryoso at mahirap basahin, ngunit sila ay isang misteryo na gustong lutasin ng lahat. Number five, kapangyarihan. Ang mga makapangyarihang tao ay intoxicating. Naaakit tayo sa mga individual na may katayuan at otoridad, mga taong kayang gawin ang kahit ano at kayang kumontrol. Kaya hindi na nakakagulat na ang pinakamakapangyarihang mga tao sa anumang lugar ay may posibilidad na maging ang pinakakanais-nais. Maaring mabigla ang mga tao kapag malaman nila na ang mga introvert ay natural na nagpapalabas din ng katulad na makapangyarihang aura. Nag-ooperate sila ng walang kahirap-hirap at puno ng kumpiyansa, isang taong walang dapat patunayan. Sa madaling salita, hindi sila nagyayabang. Mas nakikinig sila kaysa nagsasalita at hindi pinipilit ang kanilang mga opinyon sa iba. Ang hindi masyadong pagsasalita ng mga introvert ang nagpapakita ng isang uri ng kapangyarihan na hindi kayang i-resist ng karamihan. Number six, signal. Maraming tao ang naghahangad ng mga bagay na hindi nila makukuha. Halimbawa, maaaring maakit sila sa isang taong pisikal o emosyonal na hindi available. Gusto ng tao na kilalanin sila. Gusto nilang makuha ang kanilang atensyon sa paraang hindi magagawa ng iba. Ang mga introvert ay hindi naman talaga unavailable. Kapag nakilala mo sila, makikita mo na ang mga introvert ay bukas at expressive din. Ngunit sa una, maaari silang mag-iwan ng ibang impression. Kadalasang tila misteryoso o hindi na-access ng mga taong kakakilala pa lang nila. Dahil ang mga introvert ay mas nakalaan, maaari silang maging mahirap na ipin down. Hindi sila naglalaro ng karaniwang mga social games at nagbibigay ng kaunting mga signal para basahin ng iba. Bagamat ang mga katangiang ito ang nagpapahirap sa ilang mga introvert na maunawaan, ang mga tila hindi available na mga tao ay mas kaakit-akit kaysa sa iniisip ng iba.
Shoutout ko lang muna yung mga nag-comment last upload. Shoutout kay Mergen Ancheta. Sabi niya, introvert negative type, extrovert positive type. Kasi merong negatibong epekto sa buhay ng tao ang pinipili maging solo o isolated, gaya ng hindi ka matututo humingi ng tulong sa kapwa kahit kailangan mo. Positive sina extro kasi magaan lang ang pagdala nila ng buhay. Kanino ka sa dalawa? At shoutout din kay Shawarmi, Irvin De Megilio, Julian Serafica, Gringo Lacuata, at Francisco Junior Camayo. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number seven, Vampira. Ang mga introvert ay parang mga vampira. Tulad ng pag-iwas ng mga vampira sa araw, ang mga introvert ay patuloy na umiiwas sa mga social spotlight. Ayaw nila maging sentro ng atensyon. Hindi nila gusto kapag ang iba ay tumitingin o nag-e-expect ng mga bagay mula sa kanila. Mas gugustuhin nilang umupo sa gilid at idirekta ang spotlight na yon sa ibang lugar. Yun ang isang dahilan kung bakit sila kaakit-akit sa kabaliktaran nilang personalidad. Isipin mo, sa pamamagitan ng pag-iwas sa spotlight, hinihikayat ng mga introvert ang kanilang mga kaibigan at kasosyo na maging sentro ng atensyon. Likas nilang itinatapat ang kanilang spotlight sa ibang tao, na nagpaparamdam sa ibang tao na sila ay espesyal, confident at pinahahalagahan. Gusto ito ng maraming tao, lalo na ang mga extrovert. Gusto nila ang pakiramdam na to at maaaring bumalik pa para makakuha pang muli. Number eight, confident. Tradisyonal na nauugnay ang kumpiyansa sa mga extrovert na personalidad, ngunit laganap din ito sa mga introvert. Ang tingin natin sa mga taong may kumpiyansa ay palakaibigan at walang takot. Ngunit sa huli, ang kumpiyansa ay nagmumula sa isang bagay, isang malakas na pakiramdam ng kung sino ka. Ang mga introvert ay may posibilidad na maging secure sa kanilang sarili. Naiintindihan nila ang kanilang sarili sa loob at labas. Naglalaan ng oras upang tukuyin ang kanilang mga halaga, prioridad at mga hilig. Ang malakas na pakiramdam ng sarili na ito ang nagbibigay sa mga introvert ng matinding pagpapahalaga sa sarili at personal pride na ginagawa silang ilan sa mga pinakatiwala at kaakit-akit na mga taong makikilala mo. Number nine, mapili. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga introvert ay mas mapili sa kanilang mga romantikong kasosyo kaysa sa iba pang mga uri ng personalidad. Madalas nilang pinapanatili ang karamihan sa mga tao ng malapit sa kanila. Nagkakaroon lamang sila ng damdamin para sa isang tao kapag nakilala na nila ito sa mas malalim na antas. Ang mga introvert ay mas mapili. Hindi sila desperadong makakuha ng atensyon. Consciously o hindi, sila ay dalubhasa sa pagiging hard to get. Ito ang dahilan kaya mas nakakaakit sila ng atensyon kaysa sa gusto nila. Ito ay isang kakaibang phenomenon, ngunit madalas ganito gumagana ang pakikipagkilala. Kung ang isang tao ay hindi nagbibigay sa atin ng oras, sila ay nagiging mas kaakit-akit sa ating mga mata at mas hinahabol natin sila.
Number ten, totoo. Alam na ng lahat ang tungkol sa mga kaakit-akit na katangian tulad ng kumpiyansa at humor. Ngunit may isa pang talagang kaakit-akit na katangian na madalas nating nakakalimutan. Ang mga tao ay naaakit sa mga tunay na personalidad. Sa madaling salita, gusto natin ang mga taong nagpapahayag ng kanilang tunay na sarili nang walang pakialam sa iniisip ng iba. Ito ay isang mahirap na bagay na gawin, ngunit ito ay isang kalidad na meron ang mga introvert. Marami sa mga introvert ay tunay. Sa bawat sitwasyon, kinakatawan ng mga introvert ang kanilang sarili, ang kanilang mga halaga at ang kanilang mga prioridad. Totoo sila sa mga taong pinahahalagahan nila at sila ay resilient sa mga panghuhusga at expectations ng ibang tao. Ang mga introvert ay walang takot na maging tunay. Ito ang dahilan kaya sila ay magiging mas kaakit-akit kaysa sa karamihan. Number eleven, malikhain. Ang mga introvert ay effortlessly creative. Mataas ang mga pangarap nila at hindi natatakot na mag-innovate. Ang mga kapanapanabik na personalidad na ito ay puno ng mga kawili-wiling bagay at mga malikhaing hilig nila. Gumagamit sila ng mga malikhaing medium upang ipahayag ang lahat ng mga emosyon at ideya na umiikot sa kanilang mga isipan. Sa paggugol ng oras kasama ang isang introvert, hindi mo alam kung ano ang susunod nilang plano. Siyempre, hindi lahat ng introvert ay mahuhusay na artist o visionaries. Regardless, ang uri ng personalidad na ito ay halos palaging may nasa isip. Sila ay malikhain at madamdamin, at ang mga tao ay naaakit sa kung paano gumagana ang kanilang isipan. At number twelve, pakikinig. Ikaw ba ay isang mabuting tagapakinig? Ang mga kasanayan sa pakikinig ay kadalasang binabalewala. Ang mga tao ay gumugugol ng mas maraming oras sa pag-aalala tungkol sa kanilang itsura o pananalita, ngunit bihirang isinasaalang-alang kung ano ang nararamdaman ng ibang tao. Napagtanto man natin o hindi, mahalaga ito para sa sino mang umaasa na bumuo ng mga romantikong koneksyon. Ipadama sa isang tao ang kabutihan sa kanyang sarili at magiging maganda rin ang kanilang pakiramdam sa iyo. Ito ay isang bagay na palaging ginagawa ng mga introvert. Kapag interesado sila sa isang tao, binibigyang pansin at pinahahalagahan nila ang kanilang sinasabi. Halimbawa, kung may magkikwento sa kanila, aalalahanin ng isang introvert ang mga detalye at magtatanong para ipakita kung gaano sila nagmamalasakit. Ang mga ito ay maaaring hindi mukhang kaakit-akit na mga katangian, ngunit ang mga mahuhusay na tagapakinig ay kadalasang irresistible. Ang mga introvert ay may posibilidad na maging lubos na independent at may tiwala sa sarili na ginagawa silang secure at confident sa kung sino sila. Hindi sila palaging nag-e-enjoy sa busy at napaka-social na kapaligiran. Sa katunayan, nakakapagod ang mga ito. Ngunit ang mga introvert ay mahusay sa pagkonekta sa mga tao sa mas pribadong mga espasyo. Maaari nilang buuin at mapanatili ang mga matalik na relasyon na ito nang hindi nakokompromiso ang kanilang pakiramdam sa sarili o nawawala ang paningin sa mga intrinsic na halaga.
Kahit na ang mga introvert ay maaaring maging mas tahimik o hindi gaanong social kaysa sa iba, merong isang bagay na hindi kapani-paniwalang kaakit-akit sa mga matatalino at independent na mga individual na ito. Pinapakita ng mga pag-aaral na kapwa lalaki at babae ay magnetically attracted sa mga introverted personalities. Ngunit hindi lamang ang mga introvert ang umaakit sa iba pang mga introvert. Halos lahat ng uri ng personalidad, kabilang ang mga pinaka-outgoing na tao, ay nahuhumaling sa mga introvert na kasosyo. Sa mundo ng pakikipag-date, ito ay isang medyo bagong preference. Sa mahabang panahon, ang mga introvert ay itinuturing na hindi gaanong kaakit-akit o hindi gaanong kanais-nais kumpara sa mga extrovert. Noon, ang mga karaniwang stereotype ang naglalarawan sa mga introvert bilang mga individual na kulang sa mga kasanayan sa lipunan, na parang may mali sa mga taong introvert. Iniuugnay ng mga tao ang salitang introvert sa mga taong nalulungkot at desperado. Ngunit ang ating pag-unawa sa mga introvert na personalidad ay lumago na ng husto sa paglipas ng mga taon. Ngayong natuklasan na ng mga tao kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagiging introvert, makikita ng mundo kung gaano ka-attractive ang mga individual na ito. Alam mo ba na may mga bagay na dapat iwasan ng isang introvert para hindi masira ang buhay niya? Panoorin mo dito.